Gusto ko pa namang maglaro. Marami pa naman ako ditong merienda para sa ano namin, pag kumain na kami. Gusto ko rin makipaghabulan pero kumakamot pa rin ako. Kaya naman sana isali nila ako at nagtanong siya. Pwede po ba akong sumali sa inyo ulit maglaro? Ang sabi ng kaklase niya. Pwede, Popong. Pero kung nakaligo ka na, baho-baho mo kasi. <laughs> Ang baho-baho mo, tingnan mo, dugyot-dugyot mo, kuskusin mo. At kaya tinignan ni Popong ang kanyang mga kaklase. Napansin niya, ibang-iba ang itsura nila. Maayos ang kanilang mga buhok. Mapuputi ang ngipin. At malilinis ang mga mukha nila. At siya naman, ubod ng dumi! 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 Bakit kaya? Ay! Narinig ko na naman, ayoko nga maligo eh. Kayo naman, malamig yun eh. At kaya ang ginawa niya, dali-dali siyang umuwi. Dali-dali siyang umuwi. Agad niyang hinanap ang labakara at ang sabon. Pwede ba natin tulungan si Popong na maligo? O, sabihin niyo, Popong, buhos! Popong, kuskos! Ayan, ulit-ulit, sabay niyo. Popong, buhos! Kuskos! Buhos! Kuskos! Ayan, kumuskos ng kumuskos at bumuhos ng bumuhos si Popong para maging malinis. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya na masarap palang maligo. Masarap nga ba? Oo nga, nasarapan na ako. Sarap-sarap maligo. Eh, eh. At ang bango-bango niya. Paglabas ng banyo, may isang sorpresa na naghihintay sa kanya. Dumating ang kanyang mga magulang. Wow! Ang bango-bango! Ang bango-bango ng anak ko! Ang bango-bango niya talaga! Hmm! Kita tulad ng dati, parang baliw. Sigaw ng kanyang nanay. Nay! Tay, bumalik na kayo! Namimiss ko na kayo! Biglang sabi ni Popong. At ang sabi ng kanyang tatay, oo anak, sa katunayan nag-aalala kami sa inyo habang nasa kabilang bayan kami. Sapagkat maraming bata roon ang may galis aso at nagsusugat ng balat dahil sa pagkamot. Sabi naman ni Popong, talaga po, pwede po bang mangyari sa akin yon? Ang sabi naman ng kanyang nanay, oo naman anak, pero maiiwasan mo yun kung laging malinis ang katawan mo. At napag-isip-isip ni Popong ang mga sinabi ng tatay at nanay niya. Naalala niya na muntik na rin magkasugat-sugat siya. Kaya ang ginawa niya, Nay, Tay, sorry po. Kasi po, hindi po ako naligo. Ngayon lang po, nung dumating kayo. At nagsisinungaling din po ako kay Lola na naliligo ako. Kaya mula po ngayon, sisiguraduhin ko na po ang maligo araw-araw at susundin ko na po lahat ng mga sinabi niyo.
At doon nagtapos ang kwento sa pangako ni Popong upang matupad.